Hi mga kapansit! Ay grabe, nandito na naman tayo sa paborito niyong tambayan tuwing gabi o tuwing malandi ang ihip ng hangin, hehehe. Welcome sa Sexy Pancit P H, ang channel na hindi para sa mga inosente. Dito hindi lang kwento ang iniinit, pati imahinasyon niyo. Ako nga pala si Maxi, ang inyong kachismisan, kakwentuhan at katsukaran tuwing gabi. At kung ngayon ka lang nakinig, aba, prepare mo na ang kape, ang yosi, o kung ano man ang gusto mong hawak habang nakikinig. Dahil itong kwento natin ngayon ay pampainit sa dibdib at kung saan-saan pa. Charot, hehehe! Ang title ng episode natin ngayon,
Gym Buddy, Shower Daddy.
ang love story ng dalawang Batanggenyong lalaki na parehong may tinatagong muscles at feelings. Isang certified paminta at isang mabait pero bigay na bigay rin pala. Ready na ba kayo mga kerengkeng sa gabi o umaga? Let's go! Alam niyo mga kapansit, minsan talaga ang true love, hindi sa simbahan, hindi rin sa coffee shop. Minsan, sa gym mo pa makikita. Oh, sa gym. Dun sa pawesan, wet na wet. At kung minsan, amoy pawes pero masarap, hehehe. Eto na nga ang kwento. Ang bida natin ngayon, si Kyle. thirty-two years old insurance agent sa isang malaking kumpanya sa Makati. Naka-long sleeves tuwing umaga, nakasando at tight na shorts sa gabi. Corporate guy by day, gym beast by night. Hindi siya katangkaran pero ang katawan, hala ka girl! Para kang sinampal ng muscles kapag nadikit na sa'yo. Yung tipong may pawis pa lang siya, parang gusto mo na siyang punasan ng buong katawan mo. Charot! Feeling influencer nga minsan tong si Kyle. Kasi sa bawat set ng workout may selfie. Leg day is pain but sexy is gain. Mga ganyan ang caption niya habang naka-flex ng quad at umbok. Lagi din siyang naka-filter pero kahit wala, tanggap ng madla, lalo na kung naka-boxers lang, yummy. Pero may sikreto si Kyle. Bukod sa pagka-dedicated sa gym, eh may tinatarget siya. Hindi fitness goal, kundi landi goal. Charot. Enter Paul. Naku mga kapansit, si Paul parang adobo na may sili. Mukha siyang mabait pero pag kinagat mo, may anghang. thirty-two din siya. Supervisor sa isang sikat na bangko. Kaya laging desente ang dating. Pero pag nagtanggal ng polo shirt at nakasando na, hala! Pati straight na lalaki mapapalingon. Pareho silang taga Batangas kaya may instant connection. Kumbaga parehong matatapang daw. Pero alam naman nating minsan, ang tapang-tapangan sa labas ay malambot sa loob at hindi lang puso ang sinasaktan, kundi Well, ibang parte ng katawan. Char. Ayun na nga, naging gym buddy, coffee buddy, at cinema buddy ang dalawa. At kung anong klaseng buddy pa, kayo na mag-isip. Laging sabay sa leg day. Sabay magkape after ng gym. At kung minsan, sabay ding nag-dinner sa seven eleven. Romantic, diba? At dahil pareho silang nangungupahan lang sa Makati, ayun! Nagdesisyong sila magsama sa isang apartment. Tipid-tipid din pag may time, pero touch-touch din kung minsan. Charot, hehehe. Unang gabi pa lang sa bagong apartment, naku, nakaboxers lang si Kyle habang nagluluto ng etlog. As in literal na etlog. Pero si Paul napatitig, tila na-hypnotize ng oil sa pandesal ni Kyle habang naglilipara ng hotdog sa kawali. At si Kyle naman, kunyari chill. Pero sa loob-loob niya, Paul, isubo mo na. Este, kainin mo na to. Ang ganda ng chemistry nila, mga kapansit. Parang peanut butter at saging. Swak na swak. Pa! Ganun! Pero kahit ganon, wala pa ring umaamin. Walang moves. Walang landi. Hanggang sa dumating ang shower room moment. Eto na talaga ang kabog sa lahat ng kabog. Pagkatapos ng isang intense na back day sa gym, halos sabay silang pumasok sa shower room. Parehong pagod, parehong pawis, parehong ready ng magpa-wet scene. At ayun na nga, habang nagbabanlaw ng pawis si Paul, napansin ni Kyle ang mga patak ng tubig sa dibdib nito. Kada patak parang slow-mo sa kanya. Parang may naririnig siyang sensual background music sa utak niya. Ah, Paul. Ang mga patak ng tubig sa'yo, parang honey sa pancake. Gusto kong dilaan. Tapos, habang pareho silang nakatuwalya lang, biglang lumapit si Kyle. Pare, ang tigas ng braso mo ngayon ah. Sabay hawak sa bisig ni Paul. Of course, nag-arm day kasi ako eh. Sagot ni Paul, medyo awkward. Pero hindi pa natigil si Kyle. Hinimas niya ang braso, dahan-dahan. Paikot-ikot. Sabay baba sa dibdib. Grabe, ang firm, parang gawa sa bato. Nagkatinginan sila. Matagal. Intense. Parang eksena sa pelikula. At ayun na, napababa pa lalo ang kamay ni Kyle. Hanggang sa humawak na siya sa pinaka, well, yung matigas na parte ng pagkatao ni Paul. At mga kapansit, si Paul hindi nag-react, hindi pumalag, hindi umalis. Imbes na pasinghap. At biglang sabi, "Pre, wag ka nang tumigil."
Boom! Plot twist! Ewan ko kung pawis yun o luha ng kaligayahan ang tumulo kay Kyle. Pero sa moment na yon, alam niyang hindi lang braso ang matigas, kundi feelings din nila para sa isa't isa. Pagkatapos ng shower room incident na yon, akala ni Kyle, eh di game na! Tuloy-tuloy na sa pork barbecue ang landian. Pero hindi, mga kapansit. Pagbalik nila sa apartment, ang tahimik ni Paul, as in, parang walang nangyari. Nagpapatuyo lang ng buhok, nagsusuot ng boxers, tapos biglang nagtanong, "Pare, gusto mo ng itlog? Magluluto ako." Ha? After ng lahat ng iyon, itlog lang ang inaalok? Ang saklap. Parang inumpog ang feelings ni Kyle sa microwave. Pero chill lang si Kyle. Hindi siya nagpadalos-dalos. Kunyari chill lang din siya, habang ang isip niya ay tumatakbo ng marathon. Ano yon? Trip lang ba? O may naramdaman din siya? Yung wag ka nang tumigil ba, literal lang? O may meaning? Mga kapansit, ito na ang simula ng mental breakdown na may kaunting libog. Kinabukasan, normal lang ulit si Paul. Parang walang nangyari. Nag-ayos ng necktie, nag-toothbrush. Sabay sabi ng, "Pare, alis na ako ha. May nine A M meeting kami." At si Kyle, ayun, tulala sa egg sandwich. Nakasando, naka-boxers, pero ang puso niya, hubad na hubad sa questions. Pero hindi siya sumusuko. Sabi niya sa sarili, "Gusto mong maglaro? Eh di maglaro tayo, Paul." Fast forward to Friday night. May happy hour yung company ni Paul. Si Kyle, walang pasok kinabukasan. So guess what? Nagplano siya habang wala si Paul. Naglinis siya ng buong apartment. Naglagay ng scented candles sa banyo, lavender para ma-relax daw. Nagluto pa ng sinigang. Yung may extra sili. Pagdating ni Paul, medyo tipsy. "Aba, ang bango naman ha?" Sabi ni Paul habang inaamoy ang paligid. "Oh, ikaw lang talaga ang gusto kong amuyin?" Sabay hagigik si Kyle. Landian alert level two activated. Paul just chuckled. Pero halatang namumula. Dahil ba alak yon? O sa landi? Walang nakakaalam. Habang kumakain sila ng sinigang, si Kyle nakasando lang ulit. Yung sando na halos na parang hubad na hubad na. At si Paul, tinititigan ang collarbone ni Kyle habang sinusubo ang sinigang. Tapos biglang sabi ni Kyle, "Masarap ba?" "Ha?" Tanong ni Paul. "Yung sinigang?" "Ako," sagot ni Kyle. Putok na putok na ang landian. Pero tawa lang si Paul. Uminom ng tubig.
Pero mga kapansit, nakita ni Kyle, nanginginig ang kamay ni Paul at matigas ang shorts. Hindi shorts ni Kyle ha, shorts ni Paul. Ibig sabihin, may gising sa bandang ibaba. Later that night, habang nanonood sila ng Netflix, kunyari lang yun ha, alam na natin yan. Nagkapikunan. Si Kyle unti-unting itinabi ang braso niya kay Paul. Tapos kunwaring natulog sa balikat. Si Paul hindi na gumalaw, pero hindi rin umalis. At doon nagsimula ang unang accidental cuddling session. Yung tipong parang magjowa pero walang label. Parang sinigang na walang sampalok. Hindi official pero asim sarap pa rin. Pagdilat ni Kyle two A M na, nakatulog silang magkadikit. At si Paul, nakayakap na sa bewang niya. Pero hindi pa rin sila nag-uusap about sa shower moment. Walang pag-amin, walang confrontations. Ang tawag diyan, mga kapansit, emotional edging. Araw-araw pareho lang ang pattern. Gym. Landian sa mata. Shower. Sabay ligo pero may distansya. Tulugan. Magkadikit pero hindi magkatabi ng damdamin. Hanggang isang gabi, habang nasa banyo si Kyle at nagsasabon ng katawan, biglang bumukas ang pinto. Si Paul nakatapis lang. "Sorry pre, naiwan ko yung toothbrush ko dito." "Okay lang, pareho naman tayong naliligo sa honesty." Sabay kindat si Kyle. Si Paul naglakad papunta sa salamin. Pero habang lumalakad, nalaglag ang tuwalya. As in, boom! Walang sensura. Nakatalikod nga lang. Pero mga kapansit, sapat na ang view para matunaw ang sabon. Tumingin si Paul kay Kyle sa salamin. "Pres, gusto mo bang tumulong magsabon?" And that's it. Fade to black. Mga kapansit, ang huling tanong ni Paul habang basa ang katawan at nakabuyangyang ang kaluluwa ay, "Bro, gusto mo bang tumulong magsabon? Kung ikaw si Kyle, anong gagawin mo? A. Luluhod. B. Papaliguan. C. Pareho. Eh si Kyle? Walang arte. Nilapitan niya si Paul. Dahan-dahan. Parang slow motion sa pelikula ni Piolo. At habang nakatingin sila sa salamin, bigla niyang hinawakan ang balikat ni Paul, hinagod ang likod. Pababa! At sabay sabi, "Ako na ang magsasabon sa'yo habang may feelings pa ako." Sabay tawa si Paul, yung awkward na tawa na may kasamang kaba. "Bro, seryoso ka ba?"
Ooh, matagal na akong seryoso. Di ba nung araw pa lang na nagbuhat tayo ng dumbbell sabay may tension na tayo? Eh ngayon, gusto ko nang buhatin ang nararamdaman ko para sa'yo. Walang sabi-sabi, hinawakan ni Kyle ang kamay ni Paul. At sa kauna-unahang pagkakataon, hindi ito binawi. Hindi na kailangan ng sabon. Ang init ng palad ni Kyle ay sapat na pampadulas sa balikat, dibdib, at kung saan-saan pa. At doon na nga, sa banyo na nagsimula ang kasalanan na matagal nang gustong gawin ng katawan, mga ungol na pinipigil, mga titig na mas malalim pa sa bathtub, at mga himas na parang pagsusumpa na hindi na ito titigil. Hindi ko na kailangan idetalye, mga kapansit, kasi alam ko yung imagination niyo mas wild pa sa akin. Charot! Pero tandaan ninyo, walang sabon ang kayang tanggalin ang libog na may kasamang pagmamahal. Pagkatapos ng gabing yon, akala ni Kyle, finally, magiging official na sila. Mag-aaminan, mag-iibigan, magka-caption sa I G. Pero mga kalande, ganito kasi ang pag-ibig. Minsan after ng sarap, may takot. Pagising ni Kyle, wala si Paul sa kama. Nag-iisa lang siyang nakabalot sa kumot, may konting lagnat ng kasiyahan. Nakita niya si Paul sa kusina, tahimik. Hindi makatingin. Nagkakape habang parang may iniisip. Lumapit si Kyle. Good morning, bro. Kyle, pwede ba tayong mag-usap? Tanong ni Paul. Ayan na naman yung linyang nakakatakot. Yung pwede bang mag-usap na parang warning na ng pagkasira ng lahat. Oo naman, sagot ni Kyle. Yung kagabi, totoo yon. Pero nalilito ako. Hindi ko alam kung handa ako sa ganito, sabi ni Paul. Agad naman sumagot si Kyle. Hindi ko naman hinihingi na maging tayo agad. Gusto ko lang malaman kung totoo rin yung naramdaman mo. Sagot ni Paul, true na true, sobra. Pero natatakot ako. Sa trabaho, sa pamilya, sa mundo. Biglang tumahimik si Kyle. Yung tipong kahit anong gym workout, hindi niya napaghandaan ang sakit na yon. Pero ngumiti siya kahit nangingilid ang luha. Sige lang, ayusin mo muna sarili mo. Ako dito lang, naghihintay. Hindi sa sobrang available ako, pero kasi mahal kita, sagot ni Kyle. Mga kapansit, kahit gym body si Kyle, ang puso niya nagka-cramp. Lumipas ang mga araw. Magkausap pa rin sila pero wala na yung lambingan. Wala na yung spontaneous cuddle. Parang balik ulit sa pagiging roommate. Pero isang gabi, habang umuulan, lumapit si Paul kay Kyle na nanonood ng T V. Pwede ba akong sumama sa'yo sa kama ngayong gabi?
Bakit? Tanong ni Kyle. Kasi kapag hindi ko to ginawa, baka hindi ko na magawa pa ulit, sagot ni Paul. At ayun na, hindi na kailangan ng ulan bilang sound effect. Sapat na ang kabog ng dibdib nila habang nagtatanggal ng damit at insecurities. Walang rush, walang acting. Puro totoo, puro halik na may pasensya, puro haplos na may direksyon. Mga kapansit, pagkatapos ng second chance na yon, mas naging solid sila. Hindi man official sa mundo, pero official sa mga mata nila. Gym pa rin sila, pero ngayon may holding hands sa treadmill, may taguan ng sulyap sa locker room. At syempre, may lambingan sa gabi habang nakapatong ang pandesal sa likod ng isa't isa. Pero may twist. One night, habang tulog si Kyle, napansin niya si Paul, gising. May kausap sa phone, pabulong. "Oh, Nay, okay naman ako. May kasama akong kaibigan sa apartment. Mabait siya." Kaibigan? Kaibigan lang daw. Kinabukasan, kinausap ni Kyle si Paul. Sambit ni Kyle, "Hindi kita pinipilit. Pero gusto kong marinig mula sa'yo, ano ba ako sa'yo?" Sumagot si Paul, "Ikaw yung taong nagpatawa sa akin sa gitna ng pawis. Yung nagpainit sa akin kahit malamig ang banyo. At ikaw yung tanging lalaki na pinayagan kong hawakan ang hindi ko kayang ipakita sa iba." "Masyado bang matigas ang katawan mo para umamin ng puso?" Tanong ni Kyle. Sumagot si Paul, "Hindi. Natatakot lang akong lumambot sa harap ng mundo." Sagot naman ni Kyle, "E di tayong dalawa na lang muna ang mundo." Mga kapansit, umiyak ako doon. Kahit recording lang, gusto kong yakapin si Kyle. At mula noon, hindi na sila nagkunwaring buddy lang. Tumigil sila sa pagtakbo palayo at nagsimulang tumakbo papunta sa isa't isa. Mga kalandi sa gabi man o umaga, ang love story ni Kyle at Paul ay hindi perfect. Pero ito'y totoo. Kahit pawis, kahit muscle, kahit tigas, ang puso pa rin ang pinakamalambot na parte ng katawan. Tandaan niyo ito. Ang tunay na gym buddy, hindi lang buhat sa katawan ang kayang gawin. Kaya ka din buhatin ka sa hirap ng damdamin. Sa shower room nagsimula, pero sa kama ng pang-unawa natapos. Kung na-enjoy nyo ang buong kwento ng Gym Buddy, Shower Daddy, huwag kalimutang mag-like, follow, at subscribe sa Sexy Pancit P H. Follow us on YouTube, Facebook at TikTok, search lang Sexy Pancit P H, at i-share nyo to sa mga kaibigan ninyong mahilig sa gym at sa Gym Buddy. At syempre, reminder lang, is for eighteen plus only. Kung minor ka pa, sorry, balik ka next year, baby. Ako si Maxi, ang inyong chismosang kalandian sa gabi. Hanggang sa susunod na kwento. Stay juicy, stay spicy, stay pansit.